Hello mga kaalas, isang masaya at magandang araw sa lahat. Ah, lalong-lalo na dyan sa atin sa Pilipinas ngayon mga kaalas. Basta kayong lahat dyan. Ngayon mga kaalas, ito na kami ngayon sa lugar ng Pisco, Peru. Ah, dito kami ngayon nagdiskarga ng scrap. Ah, galing kaming Los Angeles, California, U S A mga kaalas. Ah, dumating kami kagabi. Dumikit kami dito sa Puerto nila kagabi mga kaalas. Ito yung Puerto nila oh, ng Pisco, Peru. Ayos yung lugar mga kalas oh. Ganda ng bundok nila oh. Tama mga kalas oh. Ano ba yan? Kulay brown. Yan oh. Ganda. Medyo pagi yung ano nila, yung tuktok ng bundok nila. Dito sa Peru mga kalas ngayon, medyo ano, yung klima nila dito, medyo malamig ng konti. Medyo pagi oh. Ito lugar oh. Dito sa proa namin yung container na gano po sila nag loading. Yan oh, yung lugar ng Peru. Dito pala ako ngayon sa proa mga kalas kasi duty ko. Nag-adjust ako ng lubid kasi pa-high tide kami. Pa-high tide kami ngayon, kaya nag-adjust ako ng lubid. Ito yung lugar ng Peru mga kalas oh. Oh, medyo pagi. Medyo yung klima nila dito, yung weather nila dito, ah, hindi mainit. Medyo malamig ng konti. Pero ayos lang. Klima nila dito. Ah, tamang-tama lang. So, nag-umpisa na silang magdiskarga mga kalas. Dito ngayon. Ah, isang budiga pa muna yung diskarga nila. Cargo hold number two. Galing kaming U S mga kalas sa Los Angeles, California. Doon kami nag, nag-loading ng scrap. Tapos dito namin dinala sa Peru. Yan o. Medyo matagal yung diskarga dito ngayon mga kalas kasi isang crane lang yung gamit. Mabagal pa. Yan o. Mabagal yung diskarga. Tapos lapag sa yung scrap na diskarga, lapag sa Puerto, tapos dinadakot, nilalagay sa truck, hinahakot. Kaya matagal. Matagal yung diskarga. Siguro abutin kami dito ng isang linggo. Yung estimate nila dito matapos isang linggo daw, ah, seven days. seven days o lalagpas pa. Kaya ayos lang kasi maganda mo yung klima nila dito, yung di mainit. Tama-tama lang yun. No? Kaya diskarga na oh.
Ay, yung gamit nila na grab, yung octopus type na grab para hindi malaglag yung mga karga, kargada sa kubierta para walang gaanong damage. Mayroong nalalaglag na mga maliliit na bakal pero ayos lang kasi hindi masisira yung ano namin, yung railings at saka ibang mga tubo dito sa kubierta. Mahirap na, daming trabaho, daming trabaho naman pag pagkatapos ng diskarga. Yan mga kalas, oh, lugar dito sa Peru, Pisco, Peru. Ayos yung lugar dito. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna kasi duty pa. Ah, maraming maraming salamat sa lahat ng suporta nyo mga kalas sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page. Maraming salamat sa nag-follow at nag-subscribe sa aking channel. So hanggang dito lang muna mga kalas. Ah, maraming salamat. God bless all.